Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi pa nga matapos-tapos ang pinangangambahang maaaring maging dahilan ng pagsiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig na maaaring magmula sa Russia, North Korea o sa China kapag kanilang inatake ang Taiwan o West Philippine Sea ay bigla na lang sumibol ang mas nakakatakot at mas malaki ang tsansang maging dahilan ng pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng dalawang bansa na simulat sapul ay hindi na gusto ang isa't isa at naghihintay na lang ng tamang oras para silang dalawa ay magkasagupa. April 1, 2024, pulbos ang embahada ng Iran sa Syria nang ito'y bagsakan ng missile ng Israeli Air Force. Sambulat ang humigit kumulang 16 na mga tao sa loob ng building, kasama na ang isang Brigadier General ng Revolutionary Guards ng Iran na siya umanong may malaking kontribusyon sa grupong Hezbollah sa Lebanon na siya ring kalabang mortal ng mga Israelita. Nagsikalat kasama ng mga wasak na partes ng gusali si Mohammad Riza Zahidi na siyang commander ng Iranian Revolutionary Guard. Ang rason ng pagpulbos ng Israel sa embahada ay dahil pala sa may nangyayaring pagtitipon doon kung saan ay pinag-uusapan ng mga Iranian intelligence officials kasama ang ilang militanteng Palestinians ang tungkol sa patuloy na giyera sa Gaza. Matapos ang pagpulbos na yon ay kaagad na nagpalabas ng babala ang Iran sa Israel na ang kanilang ginawa umano ay may parusa at siguradong mapaparusahan ng may gawa nito. Nabahala ang Estados Unidos sa posibleng mangyayari sa Middle East sakaling maisakatuparan na ng Iran ang kanilang balak na pagganti sa Israel. Hindi na raw tanong kung gaganti pa ang Iran. Ang tanong raw ay kung kailan ito mangyayari. Ayon naman kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, sasaktan nila ang kahit na sino mang magtangkang manakit sa kanila. Walang katakot-takot ang Israel na magbigay ng babala at nakahanda raw ito sa anumang oras para depensahan ang kanilang nasyon, mapa-opensa man o depensa. Ayon sa mga intel na nakalap ng Estados Unidos, ang Iran daw ay nagpaplano na magsagawa ng pag-atake sa Israel. Pinaalalahanan naman ng Defense Secretary ng Britanya ang Iran na mag-isip-isip muna ng kanilang planong pag-atake sa Israel bago nila gawin ito dahil siguradong pagsisisihan ng Iran ang maaaring balik sa kanila ng Israel sakaling ituloy nila ang kanilang pag-atake. Ayon sa ulat, natuklasan umano ng Israel at may hawak sila na pruweba na ang Iran ang siyang sumusuporta sa Hamas para sa kanilang mga pag-atake. Nakuha nila umano ang pruweba sa Gaza kung saan ay hawak nila ang ebidensya sa nangyaring bayaran sa pagitan ng Iran at Hamas. 175 Million ang inilabas na pera ng Iran pambayad sa Hamas. Noon pa man ay umiiwas na ang Iran para sa direktang komprontasyon sa Israel. Pero ginagamit umano nila ang ibang grupo na pinaniniwalaang suportado nila. Hindi kinumpirma at hindi rin itinanggi ng Israel ang nangyaring pagpulbo sa embahada ng Iran sa Syria. Kagaya ng pangako ng Estados Unidos sa Pilipinas ay nangako rin ito sa Israel ng tinatawag nilang ironclad support sakaling atakihin ito ng Iran. Hindi basta-bastang kalaban ng Iran dahil sa marami itong mga kasundaluhan. Maliban pa sa may mga armas din ito na maaaring pantapat sa kung anong meron ng Israel. Kung sakaling matuloy ang labanang ito, ay dito na masusukat kung sino talaga ang mas magaling pagdating sa estratehiya sa militar, ang Israel ba o ang Iran? Ang kinagigilan ng Israel na pinaniniwalaan nilang lugar kung saan doon nakatago ang ginagawang nuclear bomb ng Iran ay siguradong magiging una sa listahan ng Israel na dudurugin. Walang balak ang ibang Arab nations na samahan ng Iran sa kanilang laban sa Israel. Kaya ang tanging tutulong sa Iran sakaling matuloy ang giyera ay ang Hezbollah sa Lebanon at Houthi sa Yemen. April 13, 2024. Umalingawngaw ang tunog ng sirena sa Israel nang kanilang madetect ang pagpasok ng dose-dose ng ground-to-ground missiles at drones papasok sa airspace ng Israel. Pero halos lahat nito ay nasalag ng air defense system ng IDF. Wala mang may naiulat na buhay na naging casualty sa nasabing pag-atake. Pero kinumpirma naman ng Israel ang pagkadamage ng isa nilang military facility. Kitang-kita sa video ang pagliwanag ng mga missiles na papasok sa Israel. Pati ang grupong Houthi ay nagpalipad na rin ng kanilang mga drones papasok ng Israel. Pero hulog naman ito ng tamaan ng depensa ng IDF. Ang mga missiles na pinakawalan ay hindi naman umano direktang nanggaling sa Iran, kundi sa suportado nilang grupong Hezbollah at Houthi sa Yemen. Alam ng Iran na kapag direkta silang magpakawala ng kanilang missiles papunta sa Israel, ay siguradong instant ang gagawing response ng Israel sa kanila. Kaya ginagamit muna nila ang kanilang mga proxies para birahin ang Israel. Ayon rin sa military analyst, estilo rin daw ito ng Iran para matantya ang kahandaan ng Israel sakaling birahin na nila ito. Kaagad namang inutusan ng presidente ng Amerika na si Joe Biden ang kanilang mga puwersa na nasa Middle East na maghanda at alalayan ng Israel sa pamamagitan ng kanilang mga air defense system para tulungan ang Israel na pabagsakin ang mga missiles at drones na pumapasok sa airspace nito. Sa ganitong pangyayari ay hindi pa malamang bibira sa Iran ng Israel dahil sa hindi naman nanggaling ang mga missiles sa Tehran kundi sa mga proxies nito sa Lebanon at Yemen. Pero sa oras na magmula talaga ito sa Iran ay matik na nare-resback talaga ang Israel. At yan ang delikadong mangyari dahil siguradong mahirap ng pigilan ang bakbakan ng Iran at Israel sa oras na mag-umpisa na ito.
Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Samantala, hindi ininda ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh ang pagkautas ng buhay ng tatlo niyang mga anak na lalaki at ilan pa niyang mga apo nang ito'y bagsakan rin ng missile ng Israel. Ayon pa kay Haniyeh, ang buhay raw ng kanyang mga anak ay hindi mas mahalaga sa buhay ng mga tao sa Gaza na nautas rin dahil sa kagagawan ng mga Israelis. Nanatili raw ang kanyang mga anak sa Gaza kasama ang mga tao doon at hindi raw ito tumakas sa ibang bansa. Kung nagkataon na nasa Gaza rin si Haniyeh ay siguradong todas rin ito kapag malaman ng Israel ang lokasyon nito, kaso ito'y nasa Qatar. Rason para mahirap sa Israel ang birahin ito. Nakaantabay ang media sa buong mundo dahil anumang oras ay maaaring sumiklab ang gyera sa pagitan ng Israel at Iran kapag itinuloy ng Iran ang banta nilang gaganti sa Israel sa ginawa nito sa kanilang general. Ikaw, tingin mo ba'y magkakaroon talaga ng mas malaking gulo sa pagitan ng Israel at Iran? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.